First time ko nga palang sasakay ng, uh, ng bus. Bumili ko pala nito, hindi ko na na eh. Module?
لا لسه لسه باقي.
Hindi.
لسه باقي سبعة وعشرين.
Ayan. Okay. Ito, kiklik mo lang dito yung uh, English. Pag hintayin mo yung ano, kiklik mo yung English yung pipiliin mo, tapos pipili ka lang ng uh, card na bibilin mo. May twenty, may, may pang one week, may, ayan, English. I-click mo tong English. Pag click mo yung English, may lilitaw dyan yung mga alin ba, yung pang one week, pang one month. Uh, tapos, yung, uh, yung iyong uh, A T M card, iyan mo lang dito. I-click mo lang, magpe-paid na siya doon. Tapos, dito mo kukunin ito yung card dito. Tapos, pag uh, nandyan na yung bus, lalabas ka na dito, i-click mo lang to, yan, no, go open na siya. Yan ang bus station dito. Andito ako sa Anas bin Malik. Anas bin Malik. Papasok ako. I-click lang ito. Ayan, o. Automatic na, magbubukas na siya. Ayan, maghihintay na tayo ng bus na darating. Ay, eto na. Hmm. Ah, ba't hindi huminto? Kaya hintayin ko yung bus na darating.